Wow! Nakita niyo yun?
Ano? Ang cool. Kanina, tingnan mo! Wow! Si Dima!
Ano yan? Paano niya nadala yung sasakyan niya dito?
At bakit nakasakay si Nat doon? Saan sila galing? Bakit magkasama silang dalawa? Hello everyone!
Ano balita? Namiss ba namin yung dinner?
Nag-joyride kasi kami. Hindi na namin napansin yung oras. Teacher Mike, eto na yung unang problema. Namamasyal sila.
Dima, Nat, binreak niyo yung rules. Napupuno na talaga ako sa Dimang yan eh.
Nat, lagot ka. Anong ibig nila? Okay girls, it's time. It's time talaga. Ngayon lang ako nag-makeup ng ganito. Nat, lahat naman may first time. Boys?
Diana, pati ba kami?
Lahat tayo smiley, kaya tumayo na kayo dyan.
Okay babe, sinabi mo eh.
Okay guys, let's go. Let's go!
Let's go! Ah, hi Nat. Sabay pa tayo magdi-dinner. Tara.
Dima, hindi ka pa ba nagdi-dinner? Bakit hindi ka pa natutulog?
Wrong timing ka, Dima. Busy kami!
Girls, ang laki ng problema ni Diana ngayon. Hindi niya alam kung nasan yung mga cheerleaders niya. Eh bakit masaya ka? May nawawala? Siyempre, kalaban namin yung mga bunnies. Kapag may nangyayaring masama sa kanila, masaya kami. Parang ang sama naman natin. Baka nakakalimutan mo, frogs tayo. Eh paano kung may mangyaring masama sa kanila? Problema na nila yon. Sila yung lumabas dito sa country house. Bahala sila sa buhay nila. Nagugutom na kami. Malapit nang mag-dinner. Ayoko yung dinner. Oatmeal porridge. Yak. Okay nga yung oatmeal porridge. Kahit nandito tayo sa country house, nagda-diet tayo. Kaya girls, wag na kayo magreklamo. Oo nga, diet pa rin tayo. Oo, diet. Healthy food. Ang sarap.